Naman daw naniniwala itong si Bato de la Rosa kay Trillanes. Hindi naman daw kasi spokesperson itong si Trillanes ng ICC. <laughs> Ang babaw, no? Bakit? Spokesperson lang ba talaga ang may alam sa nangyayari dito sa atin tungkol nga sa investigation ng ICC? Bakit si Roque, di ba? Meron na rin confirmation na naandito na nga daw ang ICC at marami pang iba. Talagang mainit ang dugo mo kay Trillanes. Akala mo kaya, no? Tapang-tapang ni Bato. Akala mo talaga kaya mo si Trillanes, ano? Hindi nga kaya ni Duterte eh. Sa dami ng pahayag ni Trillanes tungkol kay Duterte, sa dami ng revelasyon at kung ano-anong pangbubuking ni Trillanes kay Duterte. Ano, natinag ba si Trillanes? Ano, kinasuhan ba ni Duterte? Natakot ba siya kay Duterte? Tas ikaw, sa'yo pa matatakot si Trillanes? Of course not. Baka sabihin ni Trillanes, "Who? You?" <laughs> Di ba? Kasi you really act like nobody. Kung ikukumpara natin sa mga ibang senators, you seem like nobody. Bakit? Wala ka kasing ginagawa kundi yung mga ganitong kadramahan sa buhay at pagtatanggol sa idolo mo na si Digong. Akala mo siguro may paraan pa. Akala mo siguro may magagawa pa yung idolo mo para isalba ka dito sa kasong to. 'Di ba? Ito yung sabi ni Trillanes. "Based on my information, the ICC investigators have done what they needed to do in their initial investigation inside the country as far as the principal accused are concerned." So that's Duterte, principal accused. Secondary accused ata itong tatlong ito. Bato, Sara Duterte, at syempre Bong Go. "For the primary respondents of the case, I believe they already have what they need. What we are waiting for right now is the warrant of arrest." Naku po, hindi pa ba tayo maniniwala dito? Warrant of arrest na lang po ang inaantay. Kaya nga sabi ni Trillanes, malapit na ang hustisya. Okay. Hindi naman daw naniniwala kasi dito si Bato de la Rosa. Dapat daw sinabihan sila, ah, ano ba? Sino kayo? Special? Uy, andito na ang ICC, oh. Ano dapat gawin niyo? Dapat may gawin na kayo. Dapat may plano na kayo. Ganun? Bakit? Investigator nga eh. Okay? Dapat nga matuwa pa kayo at may due process. Sorry. May due process na ginagawa itong ICC. Yung mga pinaslang po ng Peking drug war na yan, yung mga pinaslang, dumaan ba sila sa due process? Ang daming buhay na nagmakaawa at nawala.
Pero may naawa ba sa inyo? Di ba wala? O di maswerte kayo. Mas maswerte kayo di hamak dahil may ganitong klaseng investigasyon. Ito na yung due process na tinatawag nyo. Sabi niya, be man enough daw. Just tell us the real score. Sabihin lang, wala namang problema doon. Wala nang patalikod na transaction. Hindi ito patalikod na transaction. Ang seste lang, hindi naman kasi kayo ganun ka-special para lagi kayong informed kung ano na at nasaan na ang hakbang na ginagawa ng ICC. Sino ba kayo? Kayo na yung accused? E di makakatakas kayo, makakagawa kayo ng kung ano-anong alibay. Ganyan po ang labanan. Hindi ka talaga sanay sa labang ganito, Bato de la Rosa, no wonder. Kawawa ka talaga. Pag sinabihan mo ako noon na hindi sila pwedeng pumasok at biglang nagbago ang ihip ng hangin, ito po ay, ang tinutukoy niya dito ay yung pagbabago ko nga ng stand ng government, ng Philippine government under Marcos, or President Marcos. At ngayon ay pumayag na daw kayo. Please tell us, you are our president, you are our leader. Please tell us so that we know what to do. Okay. Abay, kahit siguro naman hindi nyo ginawa or hindi kayo sinabihan, dapat from the very start, you know what to do. Okay. Plinano nyo yung peking drug war na yon. Pero ngayon, hindi kayo or hindi nyo kayang magplano kung anong gagawin nyo doon sa mga kabulastugan nyong ginawa. Kawawa talaga kayo. Totoo. Lahat ng yan, lahat ng pasakit na ginawa nyo sa napakarami nating kababayan, sa mga inosente nating kababayan, babalik sa inyo. Good luck.